Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magbulay-bulay ng salita ng Panginoon na pinamagatan ko po na sariwang habag sa gitna ng pighati. At ito na rin po yung aking devotion sa umagang ito. Okay? So bago po tayo magsimula ng ating pagbubulay-bulay, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, salamat po sa umagang ito. Salamat sa pagpapala na ibinigay mo sa amin. Salamat sa kabutihan mo. Salamat sa panibagong lakas. Panginoon, sa buong araw ng aming paggawa or pagpunta sa gawain, sa trabaho, or punta man kami ng school, o saan man kami pupunta, Panginoon, Ikaw po ang magpala sa bawat isa sa amin. At dalangin po namin sa umagang ito, Ikaw ang lumikha ng panibagong pag-asa sa amin, lumikha ng panibagong katatagan ng buhay upang nang sa ganun, Panginoon, hindi po kami matinag kahit na anong pagsubok na aming pagdadaanan. At dalangin namin, Panginoon, yung aming pag-uusapan sa umagang ito, Ikaw po ang kumilos at magbigay ng wisdom sa iyong lingkod. Pagpalain mo kami, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so ang atin pong pag-aaralan sa umagang ito or ang ating pagbubulayan ay nasa Lamentation chapter 3 verse 22 to 23. At ito po ang sinabi, dahil sa tapat na pag-ibig ni Yahweh, kaya tayo ay hindi nililipol, pagkat hindi nagmamaliw ang kanyang habag. Ito ang laging sariwa, bawat umaga, dakila ang iyong katapatan. Kahit nasa gitna ng paghihirap at kabiguan, pinapaalala sa atin ng mga talatang ito na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagwawakas. Araw-araw ay may bagong pag-asa at ang kanyang katapatan ay hindi nagbabago. Sa mga panahong puno ng kalungkutan, ito ang paalala sa atin ng ating Diyos na may kapal. Siya ay kasama natin at hindi niya tayo pababayaan. Okay? So tayo pong lahat ay manalangin na po para gabayan tayo ng Panginoon at nang sa ganon, ang ating pinag-aralan sa umagang ito ay magdulot ng kalakasan sa atin. Aming mapagmahal na Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa iyong tapat na pag-ibig at habag na kailanman ay hindi nagmamaliw. Salamat po dahil kahit sa gitna ng kalungkutan, kaguluhan at mga pagsubok ng buhay, hindi mo kami pinabayaan. Salamat sa mga bagong pag-asa na hatid ng bawat umaga at sa katapatan mong kailanman ay hindi nagbabago. Naway sa bawat araw ay maalala namin na hindi kami nag-iisa, na ikaw ay laging naroon, handang umalalay at magmahal sa aming lahat. Panginoon, patuloy mo pong palakasin ang aming pananampalataya. Palitan mo po ng kapayapaan ang aming takot at ang pag-asa ang aming mga pangamba. Sa iyo kami umaasa at nagtitiwala, o aming Diyos, at sa iyong habag at katapatan kami po ay humihingi. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng